Kamakailan po ay may pahayag etong si Imee Marcos na kuno ay huwag subukan nga ang mga taga-suporta ni Sara Duterte dahil 32 million lang naman daw yung mga yan. So buo pa ba etong 32 million na ito? Tignan natin kasi kung naandyan pa talaga yung 32 million na yan, edi sana laging puno yung mga maisog rally na inilulunsad nga na itong kampo ni Duterte. Pati na rin siyempre yung panawagan nila na People Power or EDSA Revolution, 'di ba? People Power, naandyan madalas yung mga yan sa EDSA Shrine o kaya sa Liwasang Bonifacio, ano ho. Pero yun nga, halos bilang na bilang sa mga daliri natin yung mga umaattend. Ano ba ang ibig sabihin na ito? Nawala na ba yung 32 million? Na hindi talaga totoo yung 32 million? 'Di ba? Dahil kung makikita natin sa social media, naandyan pa rin eh. Naandyan pa rin yung Sara Forever. Naniniwala pa rin yung mga nasa social media, mangilan-ngilan, sabihin na natin sa social media, naniniwala pa rin kay Sara Duterte at suportado pa rin nga nila itong si Sara Duterte. So ito ba ay nasa social media lang talaga kasi hindi siya nagta-translate into being eh, 'di ba? Para maka-attend ng mga rallies na nilulunsad nga netong kampo ni Duterte. So yung 32 million na sinasabi, mukha talagang hindi totoo eh. Itong 32 million na ito, di ba? So ito, galing sa isang loyalista. We, Marcos loyalists and PBBM supporters, numbering to 25 to 27 million, were part of this 32.2 million. 25 to 27 million. Parte daw, okay, na itong 32 million, yung lahat ng loyalista na yan. So, but now we're withdrawing our support to Shiminet or to Sara Duterte. So only about 5 million are still with her. Yun nga po ay yung mga fanatics, panatikong DDS. Yun lang. So ibig sabihin, 5 million na lang talaga ang naniniwala at ang totoong supporters pala na itong si Sara Duterte. Kung yan ay kalat sa buong Pilipinas, understandably, talagang hindi makakabuo ng isang malaking rally sa iba't ibang panig ng bansa at sa iba't ibang panig ng mundo etong kampo ni Digong. Dahil maliit na po yung 5 million na yan at kung kalat pa nga yan, ano. So talaga palang palubog na ang bangka netong mga Duterte. Dahil final, wala nang suporta na nanggagaling sa mga loyalista ni Marcos Jr. at ng mga Marcos nga. Good luck!